Tatakpan ko to, mamimili kayo number kung ilan yung, kung sino yung nakakaalam sa number sa loob, yan, manalo. Ano ba?
Ah, sige, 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 sige.
Ha? <laughs> Okay ba kayo doon?
Opo.
O, sige.
Dito ka! Bakit naman?
Mas matanda ako sa'yo.
Matanda yan!
O.
Wala yan sa taas.
Hayaan mo na.
Pwede nga daw eh.
Hayaan mo na, oh.
Matanda ay, matanda ay na.
Dito ka, arte mo eh.
Dami yung dama, ano ba yan?
Aray ko. Dami ng dama.
Yung hindi manalo sa likod.
Dami dami. Yeah!
Ha?
Okay. Uy, wag mo!
Sige.
Kuya, kuya.
Wala!
Anong number?
Wala, pangit na.
Matibay-tibay nga shirt, tanawa.
5? Ay, wala sa likod.
7.
<laughs> Ha? Wala sa likod.
3.
Wala.
Ah!
Wala.
Ang hirap.
Wala sa likod.
Ah! 5.
Wala.
Wala na. Ano? 4.
Wala sa likod.
10.
Oh!
Wala. Oh, ito yung huli.
No.
Ito yung una. Ang number 9.
Ah!
Oh! Malapit na sa sinabi ko!
Ano yung sinabi niya?
Wala.
Hoy, 10
Wala.
Ay, 10.
sinabi mo. Kaya nga malapit na nga.
Malapit daw, malapit.
Wala.
Ang layo naman sinabi ko, 4.
Yung tugma ang number talaga, ha? Okay, sunod.
Lo, malapit na yun eh. Sayang. 10 yung akin.
Wala ako, ano Huwag kayo tumingin.
Walay nakatagan?
Ha? Wala.
Walo sila, walay nakatagan. Wa! 10 yung akin eh.
Sa akin, ano sa akin?
Sa akin?
8, 8, 5.
Makinig kasi kaysa sasabihin ng mga kasama nyo. Eh.
Ang number?
Number.
6.
Wala.
9.
Wala.
11.
Wala.
10.
Wala.
7.
Wala.
7. 4?
Wala.
Ano?
Ano?
Kadami niyan.
5.
Wala.
Oh, ilan? 1, 2, 3, 4, 5.
15?
Wala.
Ano ba yan?
Hindi malayo naman ang 15. Di, alam ko, madami ako napapakinggan eh.
Malayo sa 15! 4.
16.
Ah!
Ano?
Hala, malapit na sa 15 yung akin, di ba? Lalaging malapit yung akin! Di makuha!
Lagi lang. Malapit lang.
Lagi lang.
Ah!
Di ba?
Laging malapit.
Malapit.
Malapit lang.
16 ba?
O, sige.
Malapit lang to, malapit lang.
Ulit.
Malapit na palapit eh.
Palapit na palapit hanggang palayo ng palayo.
Palapit na palapit. Isa na lang yung akin.
Malapit to palapit.
Ilang holin pala yun lahat?
Sige.
Ilang holin?
Ah, wag mo nang alamin. Ay, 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 ay!
<laughs>
16 na holin. Oh. Pinakiramdaman yung tunog.
10.
Pinakiramdaman yung tunog.
Ha?
Ay, papakiramdaman ko yung tunog.
Ay!
Ha?
Aray.
Parang alam ko na!
Yung paghulog mo, pinakiramdaman.
Ha?
Tutunog.
<laughs>
Pau! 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 Pau!
Ha?
Sana 16.
Pakita mo
Hala. Uy, no, no.
Oh, sige.
3, 5, 8,
<laughs> Wala. Wala. Wala.
9,
Wala.
10.
Wala.
5,
Wala.
4.
4. <laughs> Sigurado ka?
Opo.
<laughs>
4 yan. 4.
Ala, totoo yan.
4.
Ano ha?
4.
4. <laughs> Sige, buksan mo.
Ano ba yan? Thank you, Lord!
Ay, thank you, Lord.
Easy! Yay! Thank you, Lord! Thank you, Lord.
Ay, my day kasi na lang.
Hindi, ganunin lang tito mo, tito mo.
Sabi nga, di wala.
Di kayo sama ni mama mamaya.
Hindi.
Di ka mag-isip mo.
Ah!
Wala lang. Oo.
Hindi ko mahula.
Sige.
Alam ko na yan!
Sige.
Pwede ako muna?
Ah, nawala ka.
Ay, alam ko na yan!
Alam ko na yan!
Ah.
Uhula ka lang naman.
Ah?
6?
Oh, sige, wala.
Ay, alam ko na yan! Alam ko na yan!
5.
Sige, wala.
Wala! Ilan? Ako alam ko na!
8.
Wala.
Sige, wala ko pa naman
Ilan yan?
Madali lang yan!
2.
Wala.
Bawal! 1! 1!
Ay, wala!
One.
Bakit sinabi?
Wala sabi na!
Sinabi!
Si Lele.
Sabi ko na eh!
Sabi Sabi ko na rin
Sabi ko
Oh.
eh!
Kaya nga! Hindi niya yung tilili. Sinabi ko kay Francis!
Oo nga.
Sabi na nga 1 yun eh.
Sige.
Sige! Uy, boy!
Sige, go.
Sige, boy.
Uy, alis kayo ng pila.
11.
Ha?
11.
Wala.
Ay, ako dito!
Bakit di alam? Dos!
Ay, wala.
Ano? Parinig nga ulit.
Pala ko man!
2!
Ay!
Ha?
2.
Sigurado ka?
Sinabi ko na nga doon eh.
3.
Dos nga sinabi niya.
Ah!
Hindi.
Kaya siguradong sagutin mo, Rodsin, mamaya,
Wait lang, wait lang.
Oo.
pabago-bago ka.
Ano?
3, 3, 3, 3, 3.
Oh. Three? Sure ka?
3, 3.
Sure ka?
Oo, 3, 3.
Sige, ano?
Sabi na nga, 3.
Sana all siya yung apat award.
Kaya
Diba?
sabi na nga 3 eh.
Kaya ikaw ang pinakinggan nila yung tunog.
Ali, napakinggan namin natin yung tunog.
Ha?
Ilan yan?
Pinapakinggan namin natin yung tunog. Ay!
Uy!
Ay! Ay!
Sige,
Ha?
Na.
itaob mo na.
Uy!
Teka lang ko lang.
Ano yan kaya yan? Kinukuha niyo ano? Siguro
Lang.
9.
Wala.
Kaya madami yan eh.
10?
Wala.
Wala na.
5?
Wala.
8?
Wala.
15?
Ang hirap.
Wala.
11.
Wala.
Yes.
12? 16?
16, sigurado ka?
Opo, 16.
Ah, sige. 16.
Ilan?
16 yan, 16.
16 yan? Oh, na sige.
Ah! Ang galing naman niya!
Wala
Tingin ka dyan.
Di ba nanalo rin siya?
Parang nanalo ng love.
Wala ko tayo.
Uy, unang
Sinabi.
Hoy, dito yung akin ah!
panalo pa lang niya yan.
Nanalo na?
Unang panalo pa lang niya yan.
Ito akin ah.
Okay. Ay.
Oy, okay na.
Ay! Parinig ka, parinig, parinig.
Wala.
Parinig.
Wala.
1.
Ah, wala.
Ah, ano sabi mo?
1.
Wala.
Ano sinabi mo?
Boom!
Wala.
3?
Hoy, sinunod-sunod yun!
Wala.
5?
Ay, sunod-sunod niya!
Wala.
4?
Sigurado ka?
Ala! Gilaktawan na eh!
Nilaktawan yung 4! Dapat kasi sunod-sunod!
Ha?
Ginawa niyang 5! Yan, nilaktawan pa more.
Sabi niyo nga po yan, halata ni.
Patay, nag-ano yan kung anong kasunod ng phone.
Ha?
<laughs>
Ah! Tapos na yung 5, Francis, ah!
Nagdasal pa.
Oy, wag na daw. Ay!
Gilaktawan ni Rinrin. Di ba 3 na?
Nilaktawan ni Rin Rin yung 4!
Tere.
Imbis 4, 5, 80.
Ay!
Wala.
6?
Ay!
<laughs> Sigurado ka?
Oh.
Ala!
Ha? Why?
Ala!
Magsisi ka.
Hindi ka magsisisi dyan. Boy, kung ano yung unang nasa isip
Hindi.
Oo, basta kung ano yung masabi mo, yun
mo.
Ha?
na.
Ano sagot mo?
Sayaw na, sayaw.
Sayo, sayo, sayo mo na, eh!
Ay, ikaw, ulitan mo.
Ano sagot? Ano sagot?
Wala daw, malapit na.
O, dito ka rin.
Wala.
Pakinggan nyo nang maayos.
Oo nga, pakinggan nyo.
Utak, be!
Ayaw nyo pakinggan eh.
Utak daw, be. Sige, nakaisa ka na.
Ang usaw. Ang usaw, kinatulog na.
Meron. May magic naman talaga.
Sana kasi may albularyo.
Magic. Oh, alam ko.
Pero malang.
Uy.
Oh!
Uy.
Oy!
The Lord.
Eh, kunti lang madigdig sila.
Ay! Alam ko na yan! Alam ko na!
Alam ko na.
Dahil may ingay!
Alam ko na.
Wag!
Kaya mo yan.
Wag!
Alam na namin.
Alam! Wag! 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 Wag niyo sabihin! Akin yan!
2? Hindi!
Wala.
Mali! Mali! Wag niyo sabihin!
Abay ko pa.
Akin yan!
6.
Ha? Sigurado ka?
Oo,
Oh, yeah.
Sabi niyo na eh!
sigurado, sigurado na ako dyan.
Huwag niyo sabihin!
Ha?
Sigurado, sigurado na ako dyan.
Sigurado ka? Oh.
Oo.
Tingnan mo.
Akin yan eh!
Hula pa.
Tingnan mo.
Binabawasan mo pa eh! Alam ko na!
Ah!
Ilan?
3. O, di ba pa?
Oh.
Ay, 7.
Oh.
Oh, 7.
Ay, bilang ko 6 eh. Ako din. Tapos 1, 2, 3. Kasi sunod-sunod yung hulog ni Pape.
Ah.
3, 4, 5.
Sige.
Kunya day, gihulugan tog doble.
Ano?
Double pala yung hulog ni
3.
Sige, wala.
Papa. Kaya pala. Bilang ko pa hulog ni Papa.
Ay!
Parang alam ko.
Ha?
Ay!
Sigurado ka?
Double pala yung paghulog.
Ano?
Kaya pala tinakpan ni Papa.
Eh, sayaw na, kung totoo.
Sabi ko na eh!
Eh!
5 eh!
Oh, sige.
Tingnan mo daw.
Ano ba yan?
Ilan?
5?
O, diba? Sabi ko na
5 ba?
5.
5!
Oh.
Sabi na nga eh.
<laughs>
Rin, nanalo na ka?
Sa balot pa lang ko.
Easy daw, galing Sige, galingan mo.
Ay!
Isa pa lang.
Ito pa lang ako.
Galingan mo.
Uy!
Isa pa lang.
Oo, oh, na niya. Napakaw na ka. Nga na, gina.
Galingan mo.
Uy,
Uy.
Galingan mo paghula.
ulit!
Kulang to. Ang ibibigay ko dito, ito yon.
La, uy, ma! Wow, ele, magic.
Uy!
No!
Ang makahula.
Ah, sabi ka, umayos ka din.
Ang makahula. Ay, makahula.
Ah, sige, sige, makahula
Ayoko na
Sige.
daw.
pala sa'yo.
Oh. Ang makahula.
Ayan, kasi
Ilan?
Pala.
last na yan.
Ha?
13.
14? Ha?
Uy, akin yun eh!
14? <laughs> Wala.
Ano?
Tandaan yung mga number nyo, ha?
Kasi last na yan.
15?
15, wala.
Ala!
Tandaan yung mga number.
16?
Ha?
16?
Wala.
Tandaan mo number mo daw rin.
17.
Wala.
Hanggang 16 lang to eh.
Hanggang ano lang yun, 16?
Oh.
Ay, alam ko nun.
14?
Ha? Wala.
14 kay Rinrin.
Kakasabi lang yun eh.
Ako next. Ako pa.
7?
Wala.
Ay, ako sunod ah.
Ha? 12?
Ay!
Ha?
12?
Ha?
12?
Ilan yung 12?
12.
Ha? Sure ka?
Sabi ko sa'yo, 12 eh.
Sa'yo muna.
Hindi, sabihin
<laughs>
Sabi ko sa'yo eh.
mo sure ka. Sure.
12.
Ha?
Sabi ko sa'yo eh, 12 din eh.
<laughs> Mamaya, magsisi ka. Tatlong piraso pa naman to.
Di yan.
Ha?
12 na akin.
12? Sige, sayang mo na. Kung totoo ba 12?
Hey!
Eh.
Eh.
La 12 yan, Mati.
Bibilangin mo.
Wala na. 12 na yan.
Wala na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Wala na daw. Sabi ko sa'yo.
Sabi ko sa'yo!
Last! Hula ko yan oh! Gusto ng magic!
Una ko yun! Yung may magic!
Sana all! Sabi ko sa'yo eh, sabi ko sa'yo eh.
<laughs> Next na naman tayo palaro.
Ilang ilang. Anong next?
Yay! Thank you!
Don't forget!
Follow and subscribe the YouTube channel and then Facebook page.